may problema tayo. Hindi buksan. At proseso no. Grabe naman 'no. Hirap nang sa labas pina-fight. Ayun. Oh. Tung -tung. Hi guys, so ito ngayon guys, uh, ihatid natin si Omi sa school si lalay at tatay bantay bantay si Lee. frozen ngayon may problema tayo ang buksan kami ka ba nag frozen no grabe naman hirap ng sa labas pinapain. ayun buksan go inside go yeah. inside yan guys, oh. Frozen talaga. Ka. Umulan kasi tapos Umulan kasi guys tapos ano, uh, nag below zero. Kaya gano'n. Buti na lang nabuksan yung pinto. Itong isang ayaw eh. Oh. Ayaw talaga. Ayun. <laughs> and guys nahatid na natin si Omi it's Friday today <coughs> at uh, <laughs> basura basura nakuha na yung basura kasi kahapon Ayan, no? Parang ice skating na Eh oh. Kaya <laughs> mag ka dyan mag lang kami ni tatay Ayan, Ha? Ha? <laughs> Peppa Pig. Daddy. Oh. Yeah. Dito mo kami. Guys, pagigib muna kami ni tatay. Frozen. <laughs> ha? Di ba umulan kahapon? Mm. Ayan. Nung tumigas bumagsak ang isda ano. Oo. Oh. Tapos yan na uh, ano na, tumigas na. Hindi nga hindi nga tumubuksan kanina. Ayan no. Ah. Ah, magala. Magigib. Ha? Mag, ano? Mag <coughs> Di rin mabuksan? Sige, hilahin nyo. Sige. <laughs> Ganyan dito kapag uh, ano, frozen. Ayan no? o, namin guys. Ah. ID car nga pala. Shout out. GMC. Okay. ID car. Guys, pag-i-give muna kami ni tatay ah. Kayo kaya mag-drive? Don't <laughs> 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 Hindi yan, lapit lang eh, ayun lang oh. Kayo mag-drive pabalik Alam Di pa wala ka, pag-drive lang automatic <laughs> Dali-dali Yan Dali lang na ayan o, drive. Ayan na. Windshield. May ano pa? May frozen pa. Hey guys, pakita natin kay tatay kung paano magigip dito sa ano, Canada. Hello, good morning, how are you? good? Karwash <laughs> yeah, so to eh. Tapos na igi natin. Good, how are you? Need a No. saya lihat atau tidak setuju lah apa sih ayahnya? Tahu lah

hindi niya mag-i-gab 3 and 75 kasama takip magkano yung sa atin? wala 160 <laughs> 150 isang galon